Richard Yap, tuluyan nang nilabas ang resulta ng DNA test ng anak nila ni Heart Evangelista. Matapos ang ilang linggong pananahimik at haka-haka mula sa publiko, tuluyan nang inilabas ni Richard Yap ang resulta ng DNA test na magsisilbing sagot sa tanong ng marami tungkol sa pagiging ama niya sa ipinagbubuntis ni Heart Evangelista. Sa isang opisyal na pahayag na ipinalabas ngayong araw sa pamamagitan ng kanyang legal team, kinumpirma ng aktor na siya nga ang biological father ng bata. Ayon sa dokumentong isinumite sa media, ang DNA test ay isinagawa sa isang kilalang independent laboratory sa Singapore upang matiyak ang pagiging patas at walang manipulasyon. Lumabas sa resulta na 99.99% ang posibilidad na si Richard Yap nga ang ama ng bata, batay sa prenatal DNA testing na isinagawa mula sa amniotic fluid ng dinadalang sanggol. "Wala nang dapat ipagkaila. Ginawa ko ito hindi para sa sarili ko, kundi para sa anak namin ni Heart, para sa kanyang karapatan na makilala at maipaglaban ang kanyang pagkatao," ani Richard. Kasabay ng paglalabas ng resulta, muling nanindigan si Richard na pananagutan niya ang bata at gagampanan ang papel bilang ama sa anumang paraan na kinakailangan. Ayon pa sa aktor, umaasa siyang matapos na ang mga espekulasyon at maibalik ang dignidad ng kanilang anak sa kabila ng gulo at batikos. "Hindi perpekto ang sitwasyon, pero gagawin ko ang tama," dagdag pa niya. Samantala, wala pang opisyal na pahayag si Heart Evangelista hinggil sa paglalabas ng DNA result, habang si Senador Chiz Escudero ay nananatiling tikom ang bibig. Habang patuloy ang mga legal na proseso at imbestigasyon, marami ang umaasang mauuwi sa katahimikan ang kontrobersyal na isyu na ngayon ay higit nang nakasentro sa karapatan at kinabukasan ng bata. Kasunod ng paglalabas ng DNA result, umani si Richard ng papuri mula sa ilan sa kanyang mga taga-suporta dahil sa kanyang pagiging bukas at matapang sa pagharap sa isyu. Sa social media, maraming netizens ang nagpahayag ng respeto sa aktor sa kanyang pag-ako ng responsibilidad at paninindigan bilang ama. Gayunpaman, hindi rin nawala ang mga kritiko na nagsabing dapat pa ring harapin nina Heart at Richard ang mga posibleng legal na epekto ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga ito, malinaw na ang pangunahing layunin ni Richard ay ang maipakita sa publiko at sa kanyang anak ang kanyang kahandaang maging isang ama sa kabila ng lahat ng kontrobersya.